Hello mga kaisla! Ang ganap nga na ito ay noong December 25 pa. At dahil holiday ngayon, expect natin ay sarado nga yung mga opisina. Sa araw nga rin ito, Diyos ko dahil at naubusan nga kami ng gasol. At buti na lang ay to the rescue nga itong panggatong. At buti na lang ay merong maliit na dapog dito. Dapog nga ang tawag niyan dito sa amin. Yun ang tawag sa lutuan kapag sa kahoy ka nga magluluto. So ayan, at to the paypay nga ang person. Madali nga lang magluto dito, lalo pa't madami ang iyong kahoy na panggatong. Ang kagandahan lang ay masarap ang luto sa kahoy kesa sa kalan.
Problema
Problema lang talaga ay mausok at mapait nga ito sa mata. At higit sa lahat, Diyos ko dolor, at mauli nga ang iyong kaldero kapag dito ka magluluto. Pero perfect naman ang magluto sa kahoy, lalo pa't matitigas ang iyong pinapalambot. Ano dyan? So, eto na nga yung aming ulam ngayong tanghalian. Nakabili nga pala ako ng isdang sariwa, kaya naman ay sasabawan ko. Ang isda nga daw na ito at nakalimutan ko nga kung anong pangalan nito. Ay masarap nga daw ito sa gulay at paasiman. Sa halip nga na powder na pampaasim yung aking ginamit ay bumili nga ako dyan ng isang balot ng batuan. Batuan nga ang tawag sa bungang yan dito sa amin at hindi ko alam kung anong tawag niyan sa lugar nyo. Paki-comment nyo naman po sa baba kung anong tawag niyan sa inyo. Kapag ganito nga yung isdang niluluto ko sa sinabawan ay masarap nga ang isahog dyan na pampaasim ay yung batuan. At dahil kalahating kilo nga yung nabili ko at madami-dami nga rin, kaya naman yung tatlo ay pinirito ko na lang para nga may baon si housemate mamayang gabi. Panggabi nga ang kanyang duty, kaya naman ay nilutuan ko na kaagad siya ng ulam niya mamaya at wala nga kaming gasol. Pulot na nga lang ako dyan sa tabi-tabi nitong maliliit na kahoy. Dahil tatlo lang din naman itong pinirito ko, kaya naman ay siguro maluluto na rin yan sa ganyang kadami nga ng kahoy. At hanggang dito na lang po yung aking mini vlog. Paki-follow and share na rin po na aking mga video. Thank you for watching. Bye!